Guys, mimit kami ngayon ng anak ko kasi birthday niya ngayon. Kaya andito pa ngayon sa mall. Oh, Pasko na talaga. Siyempre, hindi mawawala ang window, window, window shopping. Window, window shopping muna. Pag walang pera, window shopping lang. <laughs> Guys. Ah, ang gaganda ng ano, ayan yung mga hilig ko eh. Jewelries. Kaso si Ining, hindi pa nagre-reply. Kung nasa na ba siya. Kasi, ang out niya sa work is eleven A M. So, siguro hindi pa siya nagche-check ng chat ko, ng messages ko. Kaya hindi pa niya nare- nababasa, nasisin yung aking chat sa kanya.
So, ito muna, pasyal-pasyal muna sa mall. Papalamig, aircon, syempre. Kuya, kuya. Nasaan? Pasyal-pasyal muna sa mall. Hello, dito ako sa mall. Wait ko yung anak ko. Kasi kakain daw kami sa restaurant. So, wait ko na siya dito sa mall. Kasi kalalabas pa lang niya ng work. Uh, wait ko muna siya dito habang window-window shopping muna ako. Lakad-lakad lang, window-window shopping. Para hindi ako mainip paghintay sa anak ko. Hello guys. Tingin-tingin lang, window-window shopping lang muna ang auntie nyo at wala pang datong. Hindi pa nakakasahod kay Lolo Meta. Nag-usot muna ako ng buhok. Inayos ko muna yung buhok ko para pag nakita ni Ining, ni Ella, hindi ako lusyang-lusyang. Nagagalit yun pag lusyang ako. Pangit. Kaya kailangan mag-ayos ng buhok. Gusto ng ina, anak ko. Maganda ako lagi.
Ayos-ayos muna ng buhok. Sabi ng anak ko, dito na lang daw sa Mang Inasal niya ako ititreat. Mura-mura daw. <laughs> Kasi wala pa siyang sweldo. Kasama yun niya yung B F niya. Nag-o-order sila. Ako dito nakaupo na. Kasi ang sakit-sakit na ng paa ko, kalalakad. So, sila na lang nag-o-order. Ito kami sa Mang Inasal. Ayaw ng anak ko na ano, picturean ko daw siya, tsaka videohan ko daw siya. Hindi siya supportive sa aking vlog. Ang sarap ng ano, treat sa amin ng kanyang B F. Ano? Mm. Yan, kakainin namin guys. My favorite kung halo-halo. Halo-halo ba yan, nak? Hindi yan halo-halo. Ano?
Cream cheese halo-halo daw yan.
Ah. Sarap naman. Thank you, Dan. Maya na ako guys mag-vlog kasi kakain muna kami. Gutom na ako. Ayan guys, kain muna kami. Kaso wala pang plato. Ayan. <laughs> Yan, secret kong binibidyoan ng aking anak. Ayaw niya na, ayaw niya kasi ng video-video eh. <laughs> Binablog ko yan. Kumikita ako dyan.
Galing niya.
Ha?
Siyempre, hindi pa tapos mag-mall-mall. Mag-window shopping ang auntie nyo. Hanap ako ng stockings. Hanapin ko ay ang Watson. Watson, Watson. Watson, Watson. May stockings kayo dito?
Wala po available na.
Wala. Walang available na stockings.